Hello guys, namili ako sa palengke. Ang layo. <clears throat> Sakay ka pa tricycle eh, wala akong masakyan. Saka ang traffic kanina, naglakad ako ngayon, nilakad ko siya. At tapos, namili ako, ang mahal. Pagastos ako. Kala ko makakamura lang ako kasi nga, ano, Bulacan, para Maynila din pala. Papakita ko sa inyo. Ito ang aking mga pinamili. Aking mga pinamili. Ay, may suka pa. Sponsor ba yan? And saging. Ayan. Tapos namili ako ng kamatis. Ayan guys, hindi na ako nagkakape. Bawang na yung ano ko, ang bawang tuloy. Luya pala. Ano ba yan? Luya na yung aking ginagawang kape. Ayan, daming luya. Pang isang lingguhan yan. Ayan, katapos bumili ako ng ampalaya. Ano ko siya, parang hilaw siyang kakainin ko na may bawang, sibuyas or kamatis yun. Parang ano siya. Yan, salad. Ampalaya naman. Yan. Siyempre, hindi naman natin kakainin niya na mapait. Siyempre, yan natin sa asin. Pipigay natin sa asin. Tapos, pipino. Yan. Dalawang pipino. Yan. At tapos, sibuyas, bawang. Yan. May mantika naman ako dito. Yung mga pinamili ko, akala ko mura lang, makakamura ako, mamahal pala niyan. Pinaglalagay ko na siya. Binalik ko na ulit. Pang isang lingguhan yung luya, kape ko kasi pinipilit ko na wag na mag-inom ng kape. Minsan makakainom tayo ng kape pero kailangan talaga or kung maaari, luya lang. Katapos minsan po natin mga ganito, mga gulay, mga prutas kay pagkain natin para sa kalusugan na rin ng katawan natin. Yan. Ngayon na, ipakita ko na sa inyo yung mga pinamili ko. And good luck. Good luck.
5, 4, 3, 2, 1.